Kalat sana. Kawatan. Hmm. Ta. Kalat na. Hmm. Uyam na ka. Kalat. Oh. Mga sasakyan, ano. Ano mga oh. Ako na sana ang makawat. <laughs> Dragon. Nandoon. Dapat saro duwang kawatan sana. Makalato na. Tapos sa ba, guwapa di bisa. Ini pang mga ano mo. Ah, ito, ito, traffic na. Traffic na. Traffic na. Oh. Oh. Sila, oh, oh. Oh, oh. Traffic na. Na-traffic niya na, oh, oh, oh. Ini pang mga animals still, oh. Hindi mo niya. Traffic na. Oh, sarala man ang ano. Oh, pati si Jollibee uto na, oh. Hmm. Ano ba, Tel? Sige pa, Tel. Ayun pa, oh. Ito mga ano. Ano ba to? Hippopotamus ba to? Yan. Hippopot. Ito, ta, ano to? Tiger. Ano, ano?
Go. Yun.
Hain ang cow. Ayusin mo, ayusin mo. Ayusin mo. Ayusin mo. Kapag natumba, nauyam na siya. Oho, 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 oho. Hmm. Tiyan. Patindugon mo, Tel.
Um, patindugan mo yan mga animals. Hmm. Sala man ang ano ka to. Hmm. Tra- traffic na magaw. Hmm. Pangkaykay. Ay, uh, pangkaykay sa daga. Ito. Dag. Hmm.
Doggy.
Ha? Tiger. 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 Buday. Asan yung karabaw? Asan yung karabaw? Asan yung karabaw? Ay, very good. Mm-hmm. Aram yung karabaw. Aram niya man talaga pala ng karabaw.
Ayan.
Ano to? Ano yan? Ha? Ano yan? Ano yan? G?
D.
Rap. Mm. Ano pa?
Ayan.
Ano yan? Black
Yeah.
Tiger.
Okay.
Tiger. Black Tiger.
Back.
Okay.
Yan.
Hindi ko alam to. Ano to? Ano yan? Ano yan?
Okay.
Ha? Hindi man yan tiger. Hindi ko mga alam kung ano yan.
Yan.
Ito, ano ito? Ano yan? Ito, ito, hippopotamus.
Cow.
Hi? Hi? Pu?
Pu.
Pu?
Pu.
Ta?
Ta.
Mus.
Us.
Hippopotamus.
Tamus.
Tamus.
<laughs>
<laughs> Tamus. O, ano pa? Ano pa? Ah.
Yan.
Ano yan? Ay, di ko. Ano eh? Ano ni? Ano yan? Elephant.
Ipan.
Ipan. Kawat na sana dyan. Di yung pag-arugon ko. Hindi yung pagrauton.